Okay, ayun, good day ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners na nag-aaral pa lang, na gustong matuto ng mga konting DIY when it comes to e-bike, motorcycle, appliances, and then meron din tayong konting electronics dyan. Ayun, pe-flex ko lang sa inyo mga ka-DIY, meron tayong ginagawa dito ngayon at tayo'y nangangalakal, ano? <laughs> Hindi tayo nagti-technician ngayon, nangangalakal lang tayo. Ayan, pe-flex ko lang sa inyo ano, mga ka-DIY, baka sakaling may maitulong to sa iba, impormasyon lang kumbaga, para dun sa mga nag-e-bike na mayroong mga stator. Ito ay stator nung eto ng kanyang T9, no? T9 hub. So ito yung kanyang pinaka motor. Size 10. Okay, T9 hub. Ito medyo sikat yan ng konti. Tapos ito ngayon yung kanyang pinaka stator nga, no? Yan. So kinalakal na natin kasi nasunog na kasi ibang windings at garalgal na yung under niya. Minsan smooth pero may dulo, nagkakaroon siya ng garalgal, no? Kahit anong isa lang na controller, eh talagang nagkakaroon siya ng garalgal. Okay, tabi muna natin to. T9 silver. Ang pagkakaalam ko dito mga ka-DIY ay 650 watts. So yung kanya yung pinaka-wattage niya. Pero may nagsasabi kasi na 1,000 daw yan, 1,2. Pero anyway, dun muna ako sa reliable na nagsasabi ng 650. Kasi yung nagsabi sa akin mga tropa, eh dating mga technician talaga sila na Romay. Pero kung may database kayong may papakita sa akin na ang T9 silver, eh mataas siya talaga, eh mas okay ako doon. At least madagdagan yung kaalaman natin, okay? Pero sa ngayon, ang pagkakaalam ko lang dito sa T9 silver ay 650 watts. Ayun, tignan natin ngayon itong stator. At yung mga ka-DIY, natanggal ko na nga yung iba niya mga coil. So ayan, ito na lang yung tinira ko, isang piraso na lang. So tatlo kasi yan eh. Okay? Ang tawag nga pala sa tinatawag nating connection nito ay yung tinatawag na WE connection. Okay? Kasi meron kasing connection na delta connection. Pero ito kasing style dito, nung kinalas ko, ito ay tinatawag na WE connection. So ganyan yung kanyang pinaka-itsura. At ayun, ito naman mga ka-DIY, itong T9 silver, itong kanyang pinaka-stator holder, ito yan, bawat isang bar, yan. Ito ay 48, no? 48 yan na paikot. So i-divide mo lang yan sa 3. 16, 16 kada isang phase wire, okay? Tapos dito sa kanyang phase wire mga ka-DIY, ito yun, isang bugkos kung tawagin natin, meron siyang 13 strand. So 13 peraso yung kanyang strand. Ang ano ko lang dito mga ka-DIY, di ko kabisado yung kanyang tinatawag nating kapal o yung taba nitong kanyang Magnetic coil, oh, magnetic wire. So yun, kung may alam niyo yung size nito, paki-comment naman kung anong size nito mga ka-DIY. Wala kasi akong pansukat eh. So ayun, wala lang, natripan ko lang siyang baklasin. And then kung mapapansin nyo dito, nilagyan ko na siya ng mga marking ano. So eto, lalagyan ko pala ng marking kasi dito pa lang ako magsisimula. So ibig sabihin, 1, 2, 3, 4. Pagka nagta-turns na dyan, bibilang ka ng 2, 4, 6, 8. Dito ka na ulit magsisimula. Okay, tatalon ka na ulit dito. At pag naubos mo na tong 4, bibilang ka ulit ng 8, 2, 4, 6, 8. At dito naman ulit yung kanyang turns. And then, ang ikot nito mga ka-DIY ay clockwise tsaka counter clockwise. So kung mapapansin mo dito, dito tayo magsimula. Ito, halimbawa dito mga ka-DIY. Yan, halimbawa dito tayo magsimula, 4 to eh. Ayan. Mapapansin mo, isang paganon, tapos isang pabaliktad, and then babaliktad, clockwise, counterclockwise. So ganun yung kanyang ikot. And then mga ka-DIY, meron ako napansin dito, no. Halimbawa dito na nga tayo magsimula para makita natin dito sa number 1. So ito ay number 1, 2, 3, 4. So kung mapapansin mo dito, ang unang ikot dito ay counterclockwise, sunod clockwise, counterclockwise, sunod clockwise. Ang napansin ko dito mga ka-DIY, dito 5 turns, sa ikalawa 5 turns, pagdating sa ikatlo nagiging 7 turns na siya. So nagbabago yung turns niya dito, hindi ko alam kung bakit ano. So ganun siguro yung kanyang pinaka style. So 5 turns, 5 turns, 7 turns, tsaka 5 turns. So ganun din sa iba. Halos ganun din yung napansin ko. Sa halimbawa dito, no. Yan, meron siyang 5 turns, 5, 7, tsaka 5 turns. So ibig sabihin, kada ikatlo eh nagse 7 turns na siya. So ganun yung style nitong T9 silver. Yun, kung kokopyahin ko ito mga ka-DIY, kaya ko naman mag-rewind nito, pero ayoko ng panghasan. <laughs> Kasi una-una maraming wire, mahirap, bibili pa ako nito. May nagbebenta naman ng mga tinatawag natin mga second hand na T9 silver or mga hub pagdating sa mga GC. Dati na rin ako nagre-rewind ng mga motor mga ka-DIY, tulad nung sa motorsiklo, yung tinatawag nating stator na motor, yan ganyan. So yung primary na nire-rewind ko yung mga ka-DIY, yan ay 5,000 turns. So ayan yung pinaka-primary niya, 5,000 turns, mano-mano ka lang din yun ginagawa. Noon yun, pero ngayon ayoko na mag-rewind, nakakapagod na rin eh. So sa mga ganito stator, nakakabili naman tayo ng mura. Okay? At yun, ang ganda lang mga ka-DIY, plinex ko lang sa inyo na mabilis yung itsura ng loob ng tinatawag nating T9 silver na 650 watts. Ngayon, kung may database ka na may papakita na ang T9 silver ay mas mataas, mas maganda para mas madagdagan yung kaalaman natin. Okay, ang ganda lang mga ka-DIY. Maraming salamat sa panonood. Ito, benta na yan, benta. Okay, thank you, thank you.